Siguradong enjoy ka.
Yeah, you know.
Pare, eh, maraming ganito.
Ha? Aba, oo.
Sa mga liblib na lugar. <laughs>
<laughs> You know, naka-shades ako. Parang pitbull lang, oh.
Oo nga, no?
Parang aso lang, eh.
Baklang Amerikano.
Don, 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 kolekta ng litrato. Don, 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 picture ng mga iho. Don, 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 may picture ng bata. Don, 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 siya ay pedophilia. Don, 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 kolekta ng litrato. Don, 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 picture ng mga iho. Don, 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 may picture ng bata. Dami, dami, dami na. Ingat ka pag nakita ng Gawain niya ito, ho.
Baklang Amerikano.
Kinukuha ng mga bata ng litrato. Nag-aabang sa kanto, babayad na magkano pagtapos dadalhin niya sa kwarto. Nang dahilan sa pera. Daming bata ang mga naloloko niya. Baka nasa Maynila, pero mas maraming ganito sa mga probinsya. Kilala ko ang iba. Si Donald Fernando, si Joe Alejandro, sila ay pedophilia, kaya mag-ingat ka sa mga taong ito.
Baklang Amerikano.
Don, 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 kolekta ng litrato. Don, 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 picture ng mga iho. Don, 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 may picture ng bata. Don, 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 siya ay pedophilia. Don, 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 kolekta ng litrato. Don, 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 picture ng mga iho. Don, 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 may picture ng bata. Dami, dami, dami na. Ingat ka pag nakakita ng
Baklang Amerikano.
Gawain niya ito, ho. Kinukuha ng mga bata ng litrato. Nag-aabang sa kanto, babayad ng magkano pagtapos dadalhin niya sa kwarto. Nang dahilan sa pera. Daming bata ang mga naloloko niya. Baka nasa Maynila, pero mas maraming ganito sa mga probinsya. Ha? Kilala ko ang iba. Si Donald Fernando, si Joe Alejandro, sila ay pedophilia, kaya mag-iingat ka sa mga taong ito.
Baklang Amerikano.
Don, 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 kolekta ng litrato. Don, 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 picture ng mga iho. Don, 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 may picture ng bata. Don, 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 siya ay pedophilia. Don, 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 kolekta ng litrato. Don, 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 picture ng mga iho. Don, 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 may picture ng bata. Dami, dami, dami na. Ingat ka pag nakakita ng
Baklang Amerikano.
Pedophilia, ingat ka, nandyan na sila. Pedophilia, ingat ka, nandyan na sila. Pedophilia, ingat ka, nandyan na sila. Pedophilia, ingat ka, nandyan na sila.
Baklang Amerikano.
Don, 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 kolekta ng litrato. Don, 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 picture ng mga iho. Don, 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 may picture ng bata. Don, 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 siya ay pedophilia.
Baklang Amerikano.
Don, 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 kolekta ng litrato.
Don, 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 picture ng mga iho. Don, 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 may picture ng bata. Dami, dami, dami na. Ingat ka pag nakakita ng Yun.
Baklang Amerikano.
Sabog.
Ay.
Oo. Alam mo, Sir Rex, isang araw eh.
Oh. O ano?
Oo, itong si Mang Kulas.
Oh.
Eh, pinapagalitan niya yung ano eh, yung kaibigan ng anak niya.
Yung ano? Oh, bakit?
Sabi niya, "Hoy Samuel, binabalaan kita ah. Tigilan mo ang paniligaw sa anak ko." Ah, sumagot naman ito si Samuel. Sabi niya, eh, ano naman po ang masama ron? Eh, pareho naman po kaming binata ah.
Lalaki pala pareho.
Yun lang.